Kanin ah. Sige, kain na. Oo, oo. Stop! Shoutout sa mga gutom.
Talo tayo sa laro, dito na tayo bumawi.
Ay, kami, tabla lang eh. Ay.
Di ko na, sinama ko yung short mo pa kasi mag-ating ata doon sa ano. Mag-ating tayo doon sa ano sunod.
Ha?
Hindi kita, di ba, sabat sa short lang damit na sa'yo. Sinama ko na yung short para ano. Mag-ano nga tayo sa short.
Laro.
Thank you, thank you.
Subukan natin doon.
Sa sponsor again.
Tawag Sabi ko doon eh.
Alam mo ba?
Magaling na sa tres, magaling pa sa pagkain.
Alam mo ba?
Grabe no.
Mm, mm.
Pare, di ka makashoot eh.
Alam mo ba? Talo na. <laughs> Hingal pa.
Maganda pinagpawisan.
Shout out.
Shout out sa marunong mag-tres, kaso talo.
Puta.
Parang may pinaparinggan yun ah.
Parang si Tagbal Sura.
Okay, next.
Ikaw yung pre.
Maraming maraming salamat. Sabaw lang, ulam na. Ayos, ayos. Sabaw lang, sabaw lang.
Alam mo ba?
Tamad.
Wala ka nang magagawa, mahal mo na. Ebat adan. Ebat adan. Ebat adan.
Kanin, kanin.
Mangang ah. Ha? Mangang.
Pagkatapos mo May sili yata eh. May sili ba? Wala masyado. Wala masyado.
Nice. Papaguli mo na sarili. Nandito naman siya eh. No? Sabaw lang, pare, sabaw lang.
Kaya hindi ako bumababa. Kaya hindi ako bumababa. May, may tiwala ako sa depensa mo.
May tiwala ka rin.
Ikaw, kumain ka na kumain. May laban tayo sa sunod Biyernes. U F ka ha?
Salitang nakasalita.
Pag gusto mong kumain, pumunta kayo dito sa Thumbers. May libreng pagkain.
Iba yung driver mo ah.
Ano yun, pre?
Babae pa driver nila oh. Puta na naka... Ah? Parking lang?
Mainit, mainit kasi dito doon sa malilim.
Practice na yata yun eh.
Di pre, okay mo na. Ren, Ren. Ay, nandiyan ka na pala.
Pag-drive ko rin.
Naka-jelly.
Oh, kain, kain, kain.
Mm-hmm. Nakapitron. Nakapitron. Nakapitron jelly siya.
Hindi na naka-Petron jelly.
Mhm.
Puta, naka-Petron jelly pala ah.
Nakapitron jelly siya.
Ah! Napapa. Tayo! Sinip! Sting!
Ay, okay, maya.
Hindi kami mamimista sa inyo. Ayaw nyo kumain sa amin.
Kulang sa sunog to ah.
First, um...
Landi.
May cover lang yun. Parang may kalaban eh.
Ang tagbas ng Saudi.
Alam mo ba? Mahal mo na. Wala ka nang magagawa mo wala. Eh, batadan, eh, eh, batadan. Eh, batadan, eh, eh, batadan.
Muntik na masunog ah.
Agay. <laughs>